Nasa punto ka na ng pagtanggap ng regalo ng pag-ibig. Ang tanong ay, tatanggapin mo ba ito sa paraang nais ng Diyos? Nais niyang marinig mo ang mensaheng ito sa dalawang mahahalagang dahilan. Una, mayroong maaaring sumubok na lumapit sa iyo sa sandaling ito. Ikalawa, binabalaan ka niya tungkol sa isang espesyal na tao na paparating. Kaya't ihanda ang iyong puso upang tanggapin ang taong ipinapadala ng Diyos. Naiintindihan namin na ang bagong bagay ay maaaring nakakatakot. Marahil ay naranasan mo na ang ilang mga relasyon na hindi nagtagumpay, na nagdulot ng sakit o pagtataksil sa iyo, kahit na ikaw ay lubos na nagmahal. Ang mga karanasang ito ay nag-iiwan ng bakas, at lubos na natural na maramdaman mong hindi kanais-nais ang mag-umpisa muli. Lalo na kung ang iyong tiwala ay paulit-ulit na nabasag, maintindihan ang iyong pag-aalinlangan sa paglikha ng bagong mga asahan. Gayunpaman, maaaring magkaroon ng alitan ang pananaw na ito sa kalooban ng Diyos para sa iyo. Sinasabi sa atin ng mga taga-Roma 5 na ang pag-asa ay hindi tayo bibiguin dahil ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ito ay nagpapaalala sa atin na kahit sa kabila ng mga pagsubok, dapat nating panatilihin ang buhay na pag-asa. Minsan, hindi natin nakikilala ang mga kaloob na ibinibigay sa atin ng Diyos. Siya ay maingat sa mga detalye, laging nagtatrabaho sa likod ng entablado para sa ating kabutihan. Gayunpaman, madalas, wala tayong kakayahan o pasensya upang mapansin ang kanyang banal na pakikialam. Sa halip na lubos na magtiwala sa Diyos, hinahayaan nating ang ating mga nakaraang karanasan at mga takot ay sumupil sa ating pagpapasya. Ang limitadong pananaw na ito ay pinalalakas ng kakulangan ng pag-asa at tiwala sa Panginoon. Kapag ang isang tao ay ayaw magpatali sa isang bagay, maraming dahilan itong masusumpungan upang huwag gawin ito. Gayun din, kapag ang puso ng isang tao ay walang pag-asa, ang taong ito ay mahanap ang mga paraan upang lumayo sa biyaya ng Panginoon, palampasin ang mga pagkakataon, at iwasan ang anumang pagkakataon na magkaroon ng koneksyon sa isang potensyal na kapareha. Siya ay kumbinsido na iniwan na niya ang pag-ibig at isinara na ang kanyang puso. Sa ilang mga kaso, ito ay mahigpit na sumusunod sa mga hindi makatwirang mga pamantayan ng mundo at otomatikong tinataboy ang mga individual nang hindi binibigyan ng pagkakataon na patunayan ang kanilang sarili. Ito ba ay tila pamilyar sa iyo? Hindi ko nais na pilitin kang magpakasal romantikong sa isang tao. Hinihiling ko lamang na isaalang-alang mo ito, kung mayroon kang pagkakataon na makilala ang isang potensyal na kapareha, malaki ang tsansa na ito ay ang relasyon na iniorganisa ng Diyos para sa iyo. Ginugugol ng Diyos ang relasyong ito para sa iyo at sa iyong hinaharap na kabiyak.
Nakipag-usap na tayo tungkol sa mga tanda upang malaman kung isinugo ng Diyos ang taong ito para sa iyo. Ngunit sa video na ito, tatalakayin natin ang isang mas partikular na aspeto ng relasyong ito at kung paano tanggapin ang taong ito, kahit na hindi ka pabor sa ideya sa simula. Hindi maitatatwa na lahat ay nagnanais na makahanap ng kanilang kaluluwa at karamay, ngunit maaaring may mga pagkakataon na ang iyong kaluluwa at karamay ay hindi ang iyong inaasahan, o ang iyong pagnanasa na magkaroon ng isang relasyon ay maaaring bumaba dahil sa mga nabigong pagtangka. Kapag ikaw ay nasa mga sitwasyong ito, maaaring hindi mo tanggapin ng buong-buong pagmamahal ang iyong kaluluwa at karamay. Sa katunayan, maaaring tanggihan mo ito. Ating tuklasin ang mga pinakakaraniwang dahilan para sa ganitong paglaban upang iyong maiwasan. Ang una at posibleng dahilan ay maaaring ikaw ay tumutol sa ideya ng pag-ibig muli dahil naniniwala kang ang tao ay hindi angkop para sa iyo. Alam natin kung ano ang gusto natin, ngunit ang katotohanan ay hindi natin alam kung ano ang mas makabubuti para sa atin, lalo na pagdating sa mga taong pumapasok sa ating buhay. Madaling maakit ang puso ng tao sa pagmamahal at ningning, kaya hindi ito maaaring maging mabuting huwes kung sino ang dapat maging ating hinaharap na kabiyak.
Ang Kawikaan 16 na ay nagsasabi sa atin na ang tao ay nagplaplano, ngunit ang Panginoon ang nagtuturo sa kanyang mga hakbang. Binabalikan tayo ng talatang ito sa katotohanan na kahit anong gawin nating plano sa ating buhay, ang Diyos pa rin ang may huling kontrol. Maaaring hindi mo gustuhin aminin, ngunit marahil ay maraming beses nang niloko ka ng iyong puso, lalo na kapag ikaw ay nasa pagmamahal. Ang puso ng tao ay may komplikadong kalikasan at madaling impluwensyahan ng mga damdamin. Kapag tayo ay nagmamahal, tayo ay may kadalasang ipinagtatanggol ang mga aksyon ng taong minamahal natin, kahit na ang mga ito ay hindi ang pinakamabuti para sa atin. Sinusubukan ng ating puso na kumbinsihin ang ating isipan na ang mga taong ito ay mabuti para sa atin, kahit na ang mga senyales ay nagpapahiwatig ng kabaligtaran. Kumpirmado ng Jeremias 17 na ang puso ay mas madaya kaysa sa lahat at desperadong may sakit. Sino ang makakakilala nito? Ang talatang ito ay nagpapakita ng likas na madayang kalikasan ng puso ng tao. Nakapagbigay ka na ba ng mga dahilan at paliwanag sa mga pagkakamali at babala ng taong iyong minamahal? Ang pagmamahal ay nangangahulugan ng pagtingin sa pamamagitan ng mga rosas na lente na nagpapigil sa atin na makita ang tunay na kulay ng mga tao. Kapag tayo ay bulag sa pagmamahal, hindi natin nakikilala ang mga palatandaan ng babala na maaaring magproteksyon sa atin mula sa pagsisisi at paghihirap. Alam mo ba kung paano mahirap para sa mga biktima ng karahasan sa tahanan na umalis, kahit na ang sitwasyon ay nakakatakot?
Ito ay dahil ang ilan sa kanila ay nakakakita lamang ng pagmamahal mula sa kanilang mga mananakit. Para sa kanila, ipinagtatanggol nila ang pang-aabuso sa pamamagitan ng pagsasabi na ang kanilang mga mananakit ay mababait at maamo. Ito ay isa sa pinakamasakit at ekstremong paraan kung paano ang puso ay maaaring magdaya. Ang mga biktima na ito ay nakakakita lamang ng magiliw na panig ng kanilang mga mananakit at pinapaliwanag ang mga hindi katanggap-tanggap na kilos dahil sila ay emosyonal na nadadamay. Naniniwala sila na ang pagmamahal na kanilang nararamdaman ay sapat upang lampasan ang anumang hadlang, kahit na ang kanilang kaligtasan at kagalingan ay nasa panganib. Ang pangunahing punto ay na kadalasang hindi natin masasang-ayunan ang ating sarili upang magdesisyon kung ano ang mabuti para sa atin dahil ang ating mga puso ay nagdudulot sa atin ng mga malaking kasinungalingan. Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam kung ano ang kailangan mo, at Siya ang magtuturo sa iyo patungo sa landas na iyon. Ang Kawikaan 14 na ay nagsasabi sa atin na may isang landas na tila tama sa tao, ngunit sa wakas ay ang landas ng kamatayan. Nagbibigay sa atin ang talatang ito ng babala tungkol sa labis na pagtitiwala sa ating sariling pang-unawa. Kapag nagtitiwala lamang tayo sa ating sariling pananaw, nagtatakda tayo sa panganib na lumihis mula sa landas na inihanda ng Diyos para sa atin. Ang landas na tila tama na ito ay maaaring humantong sa kamatayan ng ating mga pangarap, pag-asa, at maging ng ating kaluluwa. Sa tuwing tayo ay umaasa lamang sa ating sariling kaalaman at paghatol, natatapos tayong nasasaktan at nabibigo. Sa mga relasyon, ang katotohanang ito ay mas naging maliwanag. Kailangan nating tanggapin ang ating kahinaan at tanggapin na hindi natin alam ang lahat ng sagot. Maraming beses, niloloko natin ang ating mga sarili sa paniniwala na alam natin kung ano ang mabuti para sa atin. Sa sandaling ito natin dapat simulan ang pagtitiwala sa Panginoon. Siya ang magtuturo sa iyo patungo sa iyong tunay na pag-ibig, yaong marahil ay nasa tabi mo na, naghihintay ng pagkakataon na magpakilala. Bigyan mo ng pagkakataon ang taong ito na ipakita kung sino talaga siya. Minsan, ang tamang tao ay maaaring hindi magmukhang klarong pagpipilian sa unang tingin. Maaaring mayroon itong mga katangian na una mong itinuturing na nakakatakot o mahirap. Gayunpaman, maaaring itong mga katangian ang eksakto ang kailangan mo upang lumago at lumakas. Ang pagtanggi na bigyan ng pagkakataon ang isang tao batay sa unang mga impresyon o mga prehuwisyo ay maaaring magresulta sa pagkawala ng pagkakataon sa isang makabuluhang relasyon. Bukod dito, mahalaga ring tandaan na ang Diyos ay mag-uugnay sa iyo sa isang tao na magdadala ng pinakamahusay sa iyo. Ang taong ito ay magiging isang kumpleto sa iyong buhay, isang taong tutulong sa ay ng pag-unlad at pag-abot sa iyong pinakamataas na potensyal. Ang relasyong ito ay maaaring magdulot ng mga hamon, ngunit ito ay ang mga hamon na nagsubok at nagpapatibay sa iyong pagkatao.
Ang pagiging handa upang harapin ang malaking hamon na ito ay mahalaga. Ito ay nangangailangan ng tapang, pananampalataya, at handang sumunod sa gabay ng langit, kahit na ang landas ay tila mahirap o hindi tiyak.
Ang iyong kaluluwa at karamay ay tutulong sa iyo na subukin at palakasin ang iyong pagkatao, isang bagay na hindi magagawa ng sinumang madali mong iniisip. Sa pamamagitan ng mga hamon at mga kahirapan tayo'y lumalago at nagiging mas mabuting mga tao. Tiwala sa hatol ng Diyos tungkol dito. Siya ay lubos na nakaalam kung sino ang tamang tao para sa iyo, ang isa na magdadala sa iyong pinakamahusay at tutulong sa iyo na paunlarin ang iyong mga katangian at lampasan ang iyong mga kahinaan. Ang isa pang posibleng paliwanag sa pagtanggi sa isang tao ay maaaring kaugnay sa iyong pusong durog. Ang pusong durog ay isa sa pinakamalaking hadlang sa pagtanggap muli ng isang tao. Ang mga sugat ng nakaraan ay maaaring malalim at mahirap pagalingin na nagdudulot sa iyo na maramdaman ang pag-aalinlangan at pangamba na masaktan muli. Maaaring ikaw ay nagmamahal pa rin sa iba o masakit pa rin dahil sa isang bagay sa nakaraan. Ang mga emosyong ito ay maaaring hadlangan ang iyong pagtingin sa mga bagong pagkakataon na ibinibigay ng Diyos sa iyong landas. Nagpapaalaala sa atin ng Filipos 3 na kalimutan ang mga bagay na nasa likuran at tumingin sa mga bagay na nasa harap. Ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng lakas na kalimutan ang nakaraan at magtuon sa hinaharap na inihanda ng Diyos para sa atin. Ang panganib na masaktan muli ay palaging nariyan, ngunit hindi ito dapat humadlang sa iyo na hanapin ang pag-ibig at kaligayahan na ninanais ng Diyos para sa iyo. Ang pananaw ng Diyos para sa iyong hinaharap na relasyon ay puno ng pangako at mga pagpapala. Nais niya na ikaw ay umunlad at makahanap ng tunay at pangmatagalang pag-ibig. Binabalikan tayo ng Jeremias 29 na may paalala na may mga plano ang Diyos para sa atin na magtagumpay at hindi para sa atin masaktan, mga plano para sa ating bigyan ng pag-asa at magandang kinabukasan. Ang mga planong ito ay batay sa kanyang walang hanggang pagmamahal at sa kanyang hangarin na makita kang masaya, nagtagumpay. Upang lubusan nating maunawaan ang mga dakilang planong ito, kailangan nating magkaroon ng tapang na magtalo ng pananampalataya. Ito ay nangangahulugan ng pagtitiwala sa Diyos at paniwala na Siya ay nagtuturo sa iyong mga hakbang, kahit na ang landas ay tila mahirap o hindi tiyak. Kaya't mahalaga na buksan natin ang ating mga puso at isipan sa pag-ibig na inihanda ng Diyos para sa atin. Huwag nating hayaang ang takot at mga sugat ng nakaraan ay humadlang sa atin upang maranasan ang tunay na pag-ibig ng Diyos. Ang Diyos ay laging nagtatrabaho sa ating mga buhay, nagtuturo at nagtatanggol, kahit na hindi natin napapansin. Ang ating tungkulin ay magtiwala sa Kanya, sa Kanyang plano at sa Kanyang kalooban.
Kapag nagtitiwala tayo sa Diyos, pinapayagan natin siya na ituro tayo sa tamang landas, isang landas na patungo sa tunay na kaligayahan at personal na paglago. Tandaan na ang Diyos ay laging kasama natin sa lahat ng pagkakataon, mabuti man o masama. Nais niya ang ating patuloy na kaligayahan at paglago. Kahit sa mga pagsubok, ang Diyos ay nasa ating tabi, nag-aalok ng suporta at gabay. Siya ay nakakaalam ng ating mga sakit at may plano upang pagalingin ang ating puso at ituro tayo sa isang mas magandang kinabukasan. Hindi natin dapat tanggihan ang pag-ibig na kanyang ipinadadala sa atin, kundi tanggapin ito ng buong puso, tiwala na siya ay nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa atin. Madalas tayong tukso na magtiwala lamang sa ating sariling pag-unawa at mga kagustuhan, ngunit ito ay maaaring magdulot sa atin sa mga landas ng kawalan ng kasiguruhan. Mahalaga na tandaan na ang ating mga plano at pananaw ay limitado, samantalang ang plano ng Diyos ay ganap at komprehensibo. Naway maging paalala ang teksto na ito na mas magtiwala sa Diyos at mas mababa sa ating sariling pag-unawa. Mayroon siyang isang mas malaking layunin para sa ating buhay, at sa pagbukas ng ating mga puso sa banal na pag-ibig, tayo ay naglalagay sa ating sarili sa isang posisyon upang tanggapin ang mga pagpapala na inihanda niya para sa atin. Ang pagbubukas sa sarili sa banal na pag-ibig ay nangangahulugan ng pagiging handa na tumanggap ng mga pagpapala ng Diyos. Ito ay maaaring mangailangan ng tapang at kahandaan na iwanan ang takot at mga sakit ng nakaraan. Gayunpaman, sa paggawa nito, pinapayagan natin ang pag-ibig ng Diyos na pumasok sa ating mga buhay ng isang makapangyarihan at nagbabagong paraan. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang nagpapagaling, kundi nagpapatibay din at naghahanda sa atin para sa isang hinaharap na puno ng mga pangako. Sa lahat ng bagay, dapat nating isabuhay ang ating mga buhay sa harmonya sa kalooban ng Diyos. Ito ay nangangahulugang patuloy na paghahanap ng karunungan at gabay ng Diyos sa lahat ng ating mga desisyon at relasyon. Kapag ginagawa natin ito, natatagpuan natin ang kapayapaan at kasiyahan na hindi maibibigay ng mundo. Ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng karunungan, at sa pagtutok sa Kanyang gabay, natatagpuan natin ang tunay na layunin at kahulugan para sa ating mga buhay. Maging maingat at bukas sa pagbabago. Ang buhay ay patuloy na umaagos, at ang Diyos ay laging nagtatrabaho para sa ating kabutihan. Malaman mong ang sansinukob ay laging nag-aalaga sa iyo. Manatili kang bukas at mapanuri sa mga pagbabagong nagaganap sa paligid mo at tiwala na ang sansinukob, sa ilalim ng gabay ng Diyos, ay laging nasa iyong tabi. Ang tiwalang ito ang magbibigay sa iyo ng tapang upang harapin ang anumang hamon at ang karunungan upang gumawa ng tamang mga desisyon. Mag-type ng "Ako'y tumatanggap ng aking regalo dahil tiniyak ko ang aking kinabukasan."
Ang simpleng pahayag na ito ay isang gawa ng pananampalataya, isang paraan ng pagpapatibay ng iyong tiwala sa Diyos at sa Kanyang plano para sa iyong buhay. Sa paggawa nito, sinasabi mo sa Diyos na handa ka nang tanggapin ang Kanyang mga pagpapala at sundan ang Kanyang landas. Pasalamatan ang Diyos para sa pagtanggap sa mensaheng ito at sa Kanyang mga pagpapala, at mag-iwan ng isang positibong komento upang ipamahagi ang kabutihan. Sa pagbabahagi ng iyong pasasalamat at positibong pag-iisip, maaari kang mag-inspira sa iba na gawin ang pareho, lumikha ng isang kadena ng pag-ibig at kabutihan na maaaring magbago ng mga buhay. Naway ang video na ito ay magbigay inspirasyon sa iyo na mas magtiwala sa Diyos, buksan ang iyong puso sa banal na pag-ibig, at mabuhay sa harmonya sa kalooban ng Diyos. Sa paggawa nito, matatagpuan mo ang isang matagalang kapayapaan at malalim na kagalakan na maaari lamang manggaling sa isang tunay na relasyon sa lumikha. Magtiwala sa Diyos, sundan ang Kanyang gabay, at maging handa na tanggapin ang mga kahanga-hangang pagpapala na inilalaan niya para sa iyo. Alam mo ba na mayroong isang larawan ng iyong karamay sa kaluluwa na maaari mong makita ngayon mismo? Ito ay maaaring isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang mga larawang ito ay kakaiba ang pagiging tumpak. Kailangan mong makita ang larawan upang maunawaan ang aking sinasabi. Pindutin ang link sa description upang makakuha ng retrato ng iyong karamay sa kaluluwa. May mahalagang mensahe na naghihintay sa susunod na video. Umaasa ako na bawat salita ay humipo sa iyong puso at natagpuan mo ang inspirasyon at kaginhawahan sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Palaging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at may isang mas mataas na lakas na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng daan. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa dilim, at maging isang instrumento ng positibong pagbabago. Naway ang Diyos ay sumasaiyo at maging handa sa susunod na video ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawahan. Amen.